Umabot sa mahigit 500 mga pasahero ng barko ang hindi nakabiyahe matapos ikansela dahil sa banta ng Bagyong Tino. Alamin natin ang sitwasyon sa Batangas Port. Nariyan live si Christian Bascones. Christian?
Yes, Niña, marami pa rin mga pasahero ang nananatiling dito sa loob ng Batangas Port. Isa lamang ito sa mga pantalan na may mga na-stranded na pasahero. Bunsod pa rin ito ng mga kanselasyon ng mga biyahe ng mga barko dahil sa bagyong Tino.
Tulad ni Shane, na babiyahe sa ng Romblon, bitbit niya ang 4 na taong gulang niyang anak. Imbis na umuwi muna, pinilit niyang maghintay sa pantalan hanggang magkaroon muli ng biyahe.
Sabi po sa amin, mga Friday daw po eh. Tiis-tiis na lang. Sayang pamasahe, magkano din. Makain na lang din po, balik dun.
Ang mga senior citizen na sina Nanay Argentina at Tessie, nag-aalala na baka mapanis na ang mga baon nilang pagkain kung matatagalan pa nila bago sila makabiyahe. Buti na lang, may refilling station kung saan libreng makakakonsumo ang mga stranded na pasahero.
Mahirap naman kasi yung sobrang tagal kami eh. Siyempre, yung mga ano namin dito, yung mga necessities namin, kailangan din namin, di ba? Eh, lalo ng iba. Okay lang doon sa mga may mga budget, pero yung mga wala, pa paano kaya?
Yun, malamig. May tubig, yun ang importante. Tubig ang importante.
Ayon sa isa sa mga shipping lines na apektado ng kanselasyon, hindi pa masasabi kung kailan muling magkakaroon ng biyahe. Nakahanda naman silang i-refund ang mga nakabili na ng ticket bago pa man ang kanselasyon.
Possible po bumalik sila after po mawala na yung bagyo since hindi po talaga kami magkakaroon ng biyahe.
Tinitiyak naman ng Philippine Ports Authority na maayos ang kalagayan ng mga stranded na pasahero sa mga pantalan. May inihanda silang mga pagkain kasama ang mga ipinamamahaging nakapreposition na family food packs mula sa DSWD.
Yan nga po yung ginagawa natin na hanggat maaari kung hindi magkaroon man ng stranded or cancellation ng biyahe ay maaari silang manatili sa pantalan at maramdaman nila na maayos naman po yung kanilang kinalalagyan.
Niña, sa pinakahuling tala, umabot nga sa higit 500 mga pasahero ang na-stranded sa mga pantalan yan sa buong bansa. Ayon naman sa pamunuan ng PPA, ang hiling nila sa lahat ng mga pasahero ang mahabang pasensya hanggang sa magkaroon muli ng biyahe ang mga barko. Niña?
Maraming salamat, Christian Bascones.